Ayan po ang ating tiki-tiki o karaho na nilagyan natin ng alogbati na gulay. Ayan. Saka sibuyas, luya, sibuyas dahon pinalo natin. Ayan. Tiki-tiki na isda. Ito sa Maynila ang tawag nito. Sa probinsya ay karaho. Ayan. Medyo matinik lang itong isda pero sarap nito ang sabaw, malasa. Masarap din ito daingin, prito ng crispy. Ayan po guys ang ating ulam na niluto. Ayan, nilagyan natin ng siling green. Ayan po. Ayan ang tiki-tiki na sinabawan na nilagyan natin ng alogbati na gulay. Siling green. Ayan po guys. Kumukulo na at maluto na ito. Ayan po. Thank you for watching. At kakain na po tayo.